Yan yung mga kasama ko na manguha kami ng, magbili kami ng gulay. Yan yung ano, pinakamaganda. Charot. <laughs>
Sa balat ng lupa. <laughs>
Ang gwapa sa sayan.
Mamaligya gulay. Mamaligya gulay.
<laughs> Maligya sa gulay. Grabe.
<laughs> Amo na tsura ng garden. <laughs>
Ayan yung ano, mga gulayan na ano, bibili ng ano, ng tawag nito, gulay.
Gulayan namin. Ayan. <laughs> Gulayan namin ba? Yeah, tanong ron.
Hindi ko alam ah. Gusto ko sanang lumapit pero marami daw patibong dito kasi ngayong iba is marunong mag-ani ng gulay pero hindi marunong magtanim.
I-zoom lang. Ninanakaw.
Ang ganda rin ng lupa dito kasi ano, makita nyo ang itim. Da, uh, ito ay sinyalis na maganda yung quality ng lupa. Oh, agriculture yan. Saka marami pa yung mga ano, pwede na sanang anihin din to pero alanganin.